Last year was very, very hard time for me. Up until now, you know, I'm smiling every day. Alam ko na naging mahirap.
Kanina nga ay pumirma ng muli ng eksklusibong kontrata sa A B S C B N ang premyadong aktres na si Kathryn Bernardo. Pero sa kalagitnaan nga ng masaya at engrandeng pirmahan na ito ng kontrata ay hindi napigilang maging emosyonal at bumuhos ang luha ni Kathryn Bernardo dahil sa naging breakup nila ni Daniel Padilla. Habang pinasasalamatan ni Kathryn ang kanyang mga kaibigan na sinamahan siya nung time na halos bumagsak ang langit sa kanya last year ay hindi na niya napigilang maiyak. Naglabas ng matinding hinanakit si Kathryn on live camera at dahil dito ay hindi na rin napigilang mapahagulgol sa pag-iyak ang kanyang nanay na si Mami Min Bernardo na first hand nakita ang pagdurusa ng kanyang anak dahil sa naging breakup nito. Narito ang transcript ng sinabi ni Kathryn mula sa video. Last year was a very very hard time for me and it's so hard to find real friends in the industry. So eto lang, wala, prinoof lang nila na you know, possible pa rin na magkaroon ka ng makahanap ka ng mabuting tao sa industriya on and off cam. Good people, nandyan sila lahat and they make my life lighter. They make everything so much better. Up until now, you know, I'm smiling every day. I'm excited to see them. I'm excited to go home to see my family. I'm excited to go and hang out with my friends. Sila yung mga nandyan, especially nung pinakakailangan ko sila. So thank you for staying and thank you for being with me throughout all this. Pinasalamatan din ni Kathryn Bernardo ang kanyang mga fans dahil for everything daw na nangyari, nandyan pa din sila ngayon. Nag-thank you siya dahil nandyan pa rin sila behind her decision na hiwalayan na si Daniel Padilla. Alam ko naging mahirap sa inyo especially last year. So many challenges ang dami nating pinagdaanan. Pero nandito ako, nandito kayo, kaya natin, kinaya and kakayanin. Don't worry about me, andito pa rin ako, I will continue to make you proud. Maraming salamat kasi inintindi nyo yung mga kailangan kong gawin, yung mga naging decision namin bilang tao, hindi bilang artista. So yun yung pinakaregalo na maibibigay nyo sa akin. So thank you for giving me the freedom to choose what will make me happy. Dahil nga sa pag-iyak on cam ni Kathryn, ay dito mo lang marirealize yung gravity ng ginawa sa kanyang panloloko o pag-cheat ni Daniel Padilla sa kanya. First time nagsalita at umiyak ni Kat sa harap ng kamera patungkol sa naging breakup nila. Ayon naman sa mga netizens, mabuti nang nanindigan si Kathryn sa kanyang naging desisyong maghiwalay na sila finally ng kanyang dating partner na si Daniel Padilla. Although hindi madaling itapon na lang yung eleven years na pinagsamahan nila, kung paulit-ulit ka nang niloloko, kailangan na talagang manindigan. Proud ang mga fans ni Kathryn Bernardo dahil hindi na siya nakipagbalikan pa for the last time na niloko siya. Samantala, narito naman ang naging komento ng mga netizens. So happy na nakalaya na siya sa bagaheng pasan-pasan niya. I'm so proud of her. Really? Di naman ako super fan but it makes immense guts to get back on your feet after what she's been through. Mental health-wise, it's not just the heartbreak from the breakup but also the pain of losing people whom you thought were friends and could be trusted.
Hindi ako fan ni Kat, pero isa talaga ako sa mga nakipagbardagulan sa kanya nung lumabas yung pagiging cheater nung guy. And by watching this kanina, medyo teary-eyed ako. Her maturity stands out. Kung iba yan na petty ang personality, ipinahaging na niya sa fans para atakihin ang mga bumasag sa trust niya. Buti si Kat, naglalabas lang ng sakit at sama ng loob at hindi nagde-dwell long term sa iisang negative topic.